Okay mga bro, ayan, mayroon na naman akong SMAS, no? SMAS Suzuki na isi-share sa inyo ang problema. So itong SMAS na to mga bro, okay naman yung andar, no? Kaya lang ang problema ng may-ari, pagdating dun sa traffic na nakahinto, tapos biglang go. So pag abante niya, namamatay. Yan. So may time daw siya na pumupugak. So hindi naman lahat ng oras daw ganun. So may time lang na paminsan ganun nangyayari, namamatay, kaya minsan naiwan siya sa traffic. Okay. So siyempre mga bro, nais ko munang subscribe din yung aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. Ayan. So dito mga bro, ang uunahin natin i-check ay yung air filter, no? Ayan. So pero bagong lahat mga bro, nais ko muna itong panda rin para marinig natin, no? Para maipakita ko sa inyo, may share ko sa inyo kung ano yung problema. Ayan, okay. So start natin. Ayan. So okay naman yung andar mga bro, no? Ayan. Wala ka naman masabi dun sa andar kasi okay naman yung pick up niya, yung tunog ng makina, no? Dahil itong SMAS na to ay bagong-bago pa. Kaya lang yun lang talaga ang problema ng may-ari, no? Minsan nakaminor na ganyan, sabay biglang abante, patay. Ayan, so naiiwan siya sa traffic, no? Hindi agad siya makaarangkada. Ayun, tulad nun. Ayan, so start natin ulit. Ayan. So, ayan yung mga bro, no? Pagmasdan nyo mabuti. Yun. Nalubat na yata eh. Okay, start natin. Yan, okay naman yung lakas, wala namang problema. Kaya lang doon lang ang problema sa minor. Yan. So halimbawa, ganyan na naka-minor, tapos bigla siyang aarangkada. Ayun, patay. No? Biglang arangkada, patay. Ayan, kaya malimit siyang naiiwan sa traffic. Okay mga bro, so yun yung problema na aayusin natin. So number one, so mga bro, yung airbox, bubuksan natin yan. Baka barado yung air filter, no? Ayan. So pag barado kasi yan, medyo nalulunod siya sa gas. Ayan. So iisa-isahin natin ito mga bro, no? Iisa-isahin ko to para mai-share ko sa inyo ng maayos. Ayan. So tandaan nyo mga bro, panoorin nyo mabuti. Number one, pagka ganyan problema ng motor nyo, minsan pag arangkada patay, no? So unahin natin yung airbox, check natin yung air filter.
Okay mga bro, ayan, natanggal ko na yung air filter. Ayan, so ganyan na yung mukha ng air filter mga bro, no? Grabe na yung alikabok, no? Kapal na ng alikabok, kaya pag biglang arangkada mga bro, minsan nalulunod siya, kaya namamatay. So isang dahilan din to mga bro, no? Pero maliban dito, mayroon pa tayong i-check, no? Kasunod dyan. Ayan, so kung mapapansin nyo mga bro, no? Puno na ng alikabok. So una-una, linisin natin to mga bro, no? Tulad dito sa amin, medyo mahirap yung parts ng ano, kahit air filter, wala. So pwedeng gamitan natin ng compressor, no? Hangin. No, bombahin lang natin ng hangin yan para malinisan. Oh. Grabe. Grabe yung dumi mga bro, no? So pagka ganun kakapal yung dumi dyan sa air filter, barado na rin talaga mga bro, kailangan ng linisin. O kaya mas maganda kung may pampalit na bago. Okay? Mga bro, ayan, naikabit ko na yung air filter, no? Tapos ko nang linisan. Ayan, so ito yung pangalawang i-check natin mga bro dito. Ayan. Punta tayo dito sa kabilang side. Ayan, ito mga bro, no? Pangalawa, check natin tong maliit na hose dito sa may yung nakakabit dito sa may intake manifold. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo mga bro, hindi na to yung original na vacuum hose ang nakakabit dito, no? So parang hose na lang yata to ng dextrose. <laughs> Ayan. Tapos nabaluktot pa dito mga bro, no, nabali yung hose. Ayan. So ibig sabihin sarado siya. Kaya dito naging kulay itim. Ayan, zoom natin. Ayan. Ayan. So ito naging kulay itim pagdating dito, dahil dito nabali, no, nabaluktot. Ayan. So tanggalin natin to mga bro. Ayan, tanggalin natin to. Ayan mga bro. So papalitan natin to ng magandang hose, no? Yung para dyan talaga. Okay. So ito kasi mga bro, paliwanag ko lang. Kapag minor yung andar ng makina, ito nagbubukas yung diaphragm dun sa loob, no? Dito. Kasi hinihigop ng intake itong may hangin na humihigop dito sa diaphragm. Hinihigop ng intake, no? Kapag umaandar siya ng minor. So nagbubukas yung diaphragm, Mayroon yan hose, ito yung tubo na galing sa exhaust, no? Diretso yan dun sa may diaphragm. Tapos pag nagbukas yung diaphragm, yung hangin na galing dito sa exhaust, no? Tutulak yan papunta dito sa airbox, sa loob ng airbox, no? Kaya kapag minor, ito dapat nagbubukas yung diaphragm kasi malakas yung higop nung ano, malakas yung pump ng piston, kaya naghihigop yan dito sa intake manifold, hinihigop yung diaphragm para bumukas, kaya tinatawag to na vacuum hose, no? So kahit sa Lazada meron yan mga bro, vacuum hose tawag dyan. Dapat ito original yung nakakabit yan para hindi siya nababali, no? Para nasa kondisyon yung diaphragm, no? Pagka nagbubukas yung diaphragm, tumutulak yung hangin na galing sa exhaust, tumutulak yan papunta dito mga bro sa airbox. Yon yung nagsusuporta doon sa ng hangin kapag minor yung andar ng makina, no? Para hindi siya namamatay. Yan. So wag naman sobrang baba ang minor nyo, mamamatay talaga yun mga bro, dahil mayroon yan siyang release compression. No, yung SMAS ay mayroong release compression, kaya wag naman sobrang baba ng minor kasi pag mababa masyado minor, tara mamatayan, lalagatak yan, mayroong lalagitik-lagitik dun sa loob tapos diretso patay. No, dapat nasa mga 1.2 lang, 1.2 yung RPM ng minor nyo. Ayan, okay. So ulitin ko sa inyo mga bro, dapat itong vacuum hose na to ay original, no? Huwag nyong lalagyan ng hose na manipis or nayuyupi or malambot, no? Kasi pag naghigop yan ng hangin, pag malambot yung hose, nagkikipis, nagsasara, no? So hindi niya kayang ibuka yung diaphragm doon sa ilalim. Ayan, yung diaphragm na nagbubukas doon sa galing ng exhaust, no? Para pumasok yung hangin dito sa air cleaner, okay? Okay, so nilagyan ko na ng magandang hose mga bro, no? Matigas, ayan. At original talaga na hose to, hindi siya lumalambot kapag mainit na yung makina. Ayan. So dapat okay yan, no? Dapat nasa kondisyon yan para walang problema sa minor. Okay. So ang pangatlo natin ngayon mga bro, pangatlo natin i-check yung spark plug, no? Dahil matagal na to, luma na, so ito pa rin yung kanyang spark plug. So sa kumpanya nga mga bro, pagka nagsiseminar kayo, dapat yung spark plug ay 1 year lang talaga yung gamit niyan, no? Kasi pag lumagpas ng 1 year, eh, nasa sa inyo na yan, no? Kung gusto niyo palitan o hindi. Pero ang wala na, labas na siya sa warranty or garantiya.
Ng company. Okay. So, i-check natin itong spark plug. Kung sobrang angat naman yung kanyang gap, posibleng tumatalon-talon yung kuryente, no? Kabila-kabila. Ganun, wala siyang permanenteng ignition. Yan. Okay, so baklasin ko muna to, no? Wala kasi akong tripod, eh, kaya hirap, hinahawakan ko lang, kaya off ko na camera, tanggalin ko muna spark plug at ipakita ko na lang sa inyo mamaya. Ko na, ayan, pakita ko sa inyo, sobrang taas, no? Sobrang angat nung kanyang gap. O, saglit lang mga bro, no? Stop ko lang muna yung video ko, medyo malabo yung aking camera, no? Nalagyan ng dumi. So, linisin ko lang. Okay. Ayan. Ito na mga bro, no? Ayun. Yan. Yan yung isang dahilan mga bro, no? Na sinasabi ko, kapag yung tapo ng kuryente, palipat-lipat ng pwesto dahil sa sobrang taas ng gap. Ayan. No? O, kita nyo mga bro, sobrang taas ng gap, no? Yan. Kahit mata sa mata na lang mga bro, talagang sobrang taas ng gap, no? Sobra-sobra na yan. Kaya, ididikit-dikit natin ng konti yan mga bro. Okay, ayan mga bro. So, yung sinusukatan ko mga bro, no, ay lagaring baka lang. Ayan. Okay, so balik natin mga bro. Ayan yung kanyang gap ngayon mga bro, no. Hindi na tulad kanina na sobrang angat, no. Okay, balik natin. Okay, ayan. So, una-una mga bro, naikabit ko na yung spark plug. Una-una, iangat muna natin yung minor. Taasan muna natin yung minor. Ayan. Tapos, start natin. Lubat na. Okay, kickstarter na lang. Ayun. Mukhang maganda na mga bro, no? So, unang start, ayun, sinasabi kong may release compression mga bro. Unang start pa lang mga bro, no? Ramdam ko na kagad na maganda yung pick up, yung andar ng makina, no? Pag binirit. Ayan. So, tinaasan ko yung minor mga bro. Ngayon, mag-a-adjust tayo ng hangin.
Ayan. Okay. Saka natin. Yun. Okay. Babaan pa natin. Ayun. Okay, so ganun lang mga bro, ganun lang yung pinakatamang adjustment ng minor, no? Huwag sobrang baba para hindi pipitik yung release compression. So doon naman sa area mga bro, kasi iba-ibang adjustment naman yan, bawat motor iba-ibang adjustment ng air adjuster, no? Taasan mo na nyo yung minor, ngayon iikutin nyo yung sa hangin. No, una isasara mo na nyo, tapos iikutin nyo paluwag. Pag saan tumining, no? Or saan tumaas yung minor, gumaan, stop nyo doon sa kanyo babaan yung adjustment ng idle ng minor. Okay? Yan. So, iba-iba yung adjustment ng air adjuster. Minsan, mayroon 2.5, 3.5, or 4.5. Depende po kung saan gagaan yung andar ng makina, saan sisigaw. Kasi pag magaan yung andar ng makina, parang ano yan eh, tataas yung minor, no? Kasi magaan yung andar niya. Sa kanyo ibababa yung adjustment ng minor. Ayan. So, ayos na mga bro. Ganda na ng minor, hindi na siya namamatay. Okay. Ayan. Testing natin. Okay. Tapos, ayan natin siya na naka-minor. Tapos, biglang, try natin na biglang iangat. Halimbawa, arangkada bigla. Ayun. Ayos. Arangkada bigla. Ayun. Okay. Ayos na mga bro, no? Ulit. Ayun. Ayun, okay. Ayos, no? Hindi na siya namamatay. Okay, so hanggang dito na lang mga bro yung aking video, no? So, panoorin na lang niyo itong aking video para makatulong sa inyong problema sa inyong mga motor. Okay, at shout out din pala dyan sa mga mekanikong nandito sa bayan ng El Nido, no? Yung mga nagpaparebor sa akin, nagpapapress, ayan, maraming maraming salamat sa inyo. At shout out din dyan kay Kuya Lan, Moto TV sa Puerto Princesa. Sana bumalik ka na dito, no? Kasi marami nang nagpapayos dito, wala na akong mabibigyan. <laughs> Okay, so maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.